Yung mga tao, yung mga bot, yung nagboto kami, mga Dabawenyo, nagboto kami sa imuha, Bong. Kung alam ko lang na ganito lang pala yung gagawin mo, sana hindi na lang. Pero unfortunately for us, mas napabilib pa ako nitong si Risa Hontiveros kaysa ni Bong. Kasi ever since talaga, nasa previous administration, yung previous administration, kalaban yan hanggang ngayon consistent yan at di talaga natatakot yan. Pero, you know, maglalagay tayo ng mga you have time, pare, Bong, na kahit you have time to redeem yourselves.